thirty ba?
Ah.
Ha?
Nagsunig hanap ba eh? Siya.
Ha? Tinaw yung kamera no? Ondoy kayo, giyap ang kamera.
Yan si yan si Ronie Tandag mga idol ah. Ronie Tandag. Legend ng Tandag mga idol. Unti-unti nang inubos ang bola mga idol ni Ronie Tandag. Ayan oh. Yan si Ronie Tandag.
Uy, patay tayo dyan.
Akala ng mga nakaposta mga idol, scratch na si Ronie. Hindi pala. Ubos pala mga idol, ubos. Ayan. Isang bola na lang. Isang bola na lang ni Ronie Tandag mga idol ah. Tingnan natin. Wow, pasok.